Nung una, hindi ako naniniwala eh. Ay, ano lang yan, pang ano lang yan, pang hikayat lang yan. Di yan totoo. Sinubukan ko siya. Nag-second opinion, nag-third opinion ako, nag-fourth opinion pa ako sa iba't ibang doktor. Lahat sila sinabi nila, clear. Totoo nga. Totoo. Ako nga pala si Rennel Dimla, 31 years old. Nakatira ako sa Pasong Tamo, Quezon City. I own a laundry shop. Nagsimula na lahat to way back 2 years ago. Yung mga sintomas ko is mga pangangalay ng likod, masakit yung likod. Nung una, eh, hindi ko iniinda kasi nga baka iniisip ko baka napilay lang o kaya naipitan ng ugat kasi dahil sa trabaho. Hindi ko siya pinansin. Nung lumipas yung mga linggo na pabalik-balik yung sakit ko, lalong lumalala. Hanggang sa gumapang na lang yung sakit hanggang likod, sumasakit yung ulo ko. Hindi na ako makapagtrabaho sa laundry nun. Napapabayaan ko na yung mga tao na lang doon ang nag-aasikaso kasi mas pinipili ko yung kalusugan ko eh. Saka paranoid na paranoid na rin talaga ako nun. Hanggang sa nakita ko nga yun sa social media, barley. Pero hindi ko pa kilala si Salveo nun. Nag-try ako ng barley. Sabi maganda daw yun sa mga muscle, mga ganun-ganon. Nakita ko siya. Di, nag-take ako, nag-try ako. Within a week, nakakaramdam ako ng mga side effect. Ayun, sabi ko, "Ay, hindi maganda to. Hindi maganda sa akin to." Nagtatae ako, sumasakit yung tiyan ko, sumasakit yung ulo ko. Tinigil ko yung barley. Then, lumipas ang buwan ulit, lumalala yung sakit ko. Dibdib ko, sumasakit na, gumagapang na sa likod, yung tiyan ko, lagi ako sinisikmura, panay dumi ko, yan, hindi nawawala, pabalik-balik, on and off siya. Pati yung pangangalay sa likod, di rin nawala yun. Doon na ako nag-decide na magpa-check up na sa doktor. Ang unang doktor ko noon is osteo. Then sabi ng osteo, baka referred pain yan ng gallbladder. So, niresetahan niya ako ng mga lab test, niresetahan niya ako ng ultrasound, hanggang sa a week, nagpa-ultrasound ako, nagpa-lab test ako. Ito nga yung naging resulta. Apat yung naging result ko na nakita sa akin. Number 1 is yung mildly enlarged liver. Number 2, fatty liver. Then yung number 3, bile sludge. Yung bile sludge na yon, malapit na yon sa pag-create ng bato, yung gallstones. Kaya sabi ng doktor rin sa akin na nung nagpa-check up rin ako sa gastro, maaagapan pa yon. Sabi niya, kasi bile sludge pa lang, pamuo pa lang yung bato. Kaso nung niresetahan ako ng gamot, ang mahal. Mahal ng gamot. Hindi ko kakayanin yon. Nasa 1,200 yung isang vial na ganun. Tapos everyday mo siyang iinumin. Then, after yung apat na nakita sa akin, nakitaan ako ng bukol. 2 cm na bukol sa liver ko. Siyempre, unang naramdaman ko nun, baka cancer yan. Unang naramdaman ko rin nun na ano nang gagawin ko? Dadaan ako sa chemo, dadaan ako sa maraming gamutan. Napaparanoid na ako. Halos mabaliw-baliw na ako nun. Kasi sino ba naman, makitaan ka ng bukol, mas lalo na internal. Okay pa kung sa labas eh. Kasi pag sa labas, madali lang yun eh. Pag sa loob, nako, hirap nun. It's either surgery or radio or shockwave, mga ganun. So, ganun ulit. Sabi ng gastro ko na doktor, pa-lab test kita, pa-CT scan kita, maraming blood test, ganyan. So, syempre, ang dami nun. Ang mahal nun, gastos yun, di ba? Nung nalaman namin na may nakitaan akong bukol sa liver ko, ang unang expression agad ng father ko, "Ipagpasa-Diyos na lang natin." Kahit sister ko, kahit yung brother ko, lahat sila, ipagpasa-Diyos na lang natin. Siyempre ako, bilang tao na nakakaramdam, and may history kami ng cancer, di ba? Sino bang hindi mapaparanoid? Then nag-i-scroll ako ngayon sa social media. Nakita ko nga tong testimony ng under ng Salveo Barley. Sabi ko ba, parehong-pareho kami ng simptomas ah. Hindi naman siguro masamang subukan ko rin ulit. Mag-barley ulit ako. Nag-order ako ng Salveo Barley, then tinake ko siya for almost 2 months. Every day yon, umaga, gabi, 2 cups sa umaga, 2 cups sa gabi, walang tigil yon. Then proper exercise and proper diet, sinabayan ko na rin. Then, yung ongoing na yon, sa kalagitnaan siguro for the first 1 month, nakakaramdam ako ng paggaan. Yung sa tiyan, nawala. At isa pa, hindi ko nararamdaman yung sintomas nung tinake ko ng unang barley. Wala siyang sintomas sa akin. Hanggang sa, yun na nga, yung after 2 months, sabi ko ba, parang wala na akong sakit ah. Parang hindi na nangangalay. Hindi na rin sumasakit yung tiyan ko. Nakaka-basketball na ako ulit. Doon ako nag-decide na magpa-lab test. Pa-lab test ulit ako, nagpa-ultrasound ulit ako. Ito yung bago kong ultrasound, kung makikita niyo. Ito yung bago kong ultrasound. Yan. Sa lab test ko, yung liver function, nung unang na-diagnose ako, mataas siya. Then, itong nagpa-test ulit ako, bumaba siya. Almost normal na siya. Yun yung sabi ko na sa sarili ko na, effective nga. Totoo nga yung mga testimony dun sa Facebook, sa social media. Totoo nga. Ramdam ko yung ano. Nung una, hindi ako naniniwala eh. Ay, ano lang yan, pang ano lang yan, panghikayat lang yan. Hindi yan totoo. Sabi ko, wala nang masama kung subukan ko dahil kasi ako praning na ako eh. May bukol ako sa liver eh. Sinubukan ko siya. Totoo nga. Totoo.
Hindi ako makapaniwala kahit yung nag-ultrasound sa akin, in-ultrasound niya ako. Sabi niya, "Wala po talaga, sir eh." Sabi ko, "Hindi, tignan mo mabuti. Nakitaan ako ng bukol niyan 2 months ago. Tignan mo mabuti." Kinakapa niya. Dinidiinan pa nga niya eh, pati sa gilid, kinakapa niyang ganyan. "Sir, wala talaga, sir eh. Ano magagawa natin?" Sabi sa akin nung nag-ultrasound, "Balik ka bukas, sir. Baka siguro hindi ka pa nakakadumi." Di, fasting ulit ako, balik ako bukas. Nagpa-ultrasound para sa, ano, para assurance kung talagang wala. Tinignan niya lahat. Tinignan niya gallbladder ko, liver ko, tinignan niya. Wala. Kung makikita niyo sa resulta, lahat. Normal ultrasound, study of liver, gallbladder, hindi na ako gallbladder sludge. Yung liver ko, walang makitang bukol, kinalkal ng mabuti, wala. Hindi na rin siya enlargement, normal size na siya, 13 cm na lang siya. Hindi na rin daw ako fatty liver. So, hindi ko alam. Sobrang, hindi ako makapaniwala. Tulala na lang ako that day. Nung nalaman ko na na wala silang makita sa liver ko, hindi ako agad naging kampante. Siyempre, gusto ko pa rin maka-double check, di ba? Kapraningan ko pa rin yun eh. Hindi naman lahat is 100%. Doon ko na pina-check sa doktor mismo. So, pinatingin ko sa doktor para makasigurado. Pina-check ko sa doktor. "Dok, hindi ko po alam eh. Wala akong makita nung nagpa-ultrasound ako." Humingi na lang ako ng pasensya kasi hindi ko sinunod yung mga sinabi niya. Kasi alam niya naman na mahal eh. CT scan, ang mahal nun. Hindi ko kaya yun. Sabi lang ng doktor sa akin, "Anong ginawa mo?" Salveo Barley lang ako, Dok. After 2 months kong pagte-take ng barley, nag-try ako magpa-ultrasound kasi kinakabahan ako. It's either lumalaki yung bukol or hindi siya lumalaki. It's either malignant or benign. Eh, Dok, walang makita. Kamot na lang sa ulo yung doktor. So, clear. Nag-second opinion, nag-third opinion ako, nag-fourth opinion pa ako sa iba't ibang doktor. Lahat sila sinabi nila clear. Ako, thank God, thank you, Salveo Barley. Grabe, grabe himala ng Salveo Barley. Hindi ko akalain na totoo pala talaga yung sa social media. Ang masasabi ko lang sa Salveo Barley, binago niya yung buhay ko, binigyan niya ako ng pag-asa. Yun yung pinakamagandang word, binigyan niya ako ng pag-asa. Yung mga bagay na hindi ko akalaing mangyayari, nangyari sa akin. Himala kasi yung bukol nawala. Hindi ko akalain na magagawa ng barley. Totoo talaga. Ako si Rennel Dimla, at ito ang aking kwentong Salveo.
Magandang araw sa ating mga taga-subaybay. Ako po si Randy.
At ito ang Flyers TV.
Wow!